Balik eskwela naman sa mga nanay dyan na iniisip ninyo ba yung mga dapat ninyong ipabaon sa inyong mga anak? Sakto itong mga tips at food combinations na ibabahagi namin sa inyo. Panoorin po natin ito at inote nyo na ang mga healthy baon options para sa inyong mga anak.
Ilang araw na lang ay balik eskwela na. Kaya't mga mami, hatid namin sa inyo ang mga abot kaya, masarap at healthy lunchbox o baon combination para sa inyong mga anak. Una, egg salad sandwich sa whole wheat na tinapay, carrot sticks, isang mansanas at yogurt cup. Ang meal na ito ay puno ng protein mula sa eggs, fiber mula sa whole wheat na tinapay at mansanas, at probiotics mula sa yogurt. Tamang balanse para panatilihing masigla ang inyong mga anak sa buong araw. Susunod, meron naman tayong vegetarian na option. Hummus na may whole grain crackers, cherry tomatoes, cucumber slices at isang orange. Ang hummus ay mayaman sa plant-based na protein at fiber, habang ang mga gulay ay nagbibigay ng mahalagang bitamina at mineral. Ang orange ay nagbibigay ng tamis at vitamin C. Maaari ring subukan ang masustansyang kombinasyon na ito: peanut butter at banana sandwich sa whole wheat na tinapay, isang dakot ng snap peas, isang maliit na yogurt drink at ilang piraso ng dark chocolate. Ang peanut butter at banana ay nagbibigay ng sapat na protein at potassium, habang ang snap peas ay nagbibigay ng crunch at bitamina. Ang dark chocolate naman ay isang mahusay na antioxidant treat. Ang mga kombinasyon na ito ay hindi lang abot kaya, kundi sigurado rin na mabibigyan ng tamang nutrisyon ang inyong mga anak para manatiling aktibo at focus. Happy lunch packing! O, maganda yan na para laging handa at ready ang ating mga mag-aaral sa pagpasok nila sa eskwela.